Gumagamit ka rin ba ng platito? E ang halamang platito, narinig mo na rin ba? O baka nakakita ka na nga at may tanim nito, subalit hindi mo lamang ito kilala. Isang pangkaraniwang houseplant, ngunit nag-uumapaw pala sa gamit, gamot at ginugulay din pala. Hello, what's up, your best here. Kaya naman kung nakakita ka na nga ng mga halamang ito sa inyong bakuran, marapat mong mapanood ang kaalamang ito hinggil sa halamang platito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Napansin mo na rin ba ang halamang ito sa inyong lugar? Isang munting halaman na kadalas ay tumataas ng hanggang tatlo o apat na metro lamang. Mayroong woody o malakahoy na katawan, hugis pusong berdeng mga dahon, subalit malukong at animoy platito o plato. Native ang halamang ito sa mga bansang Maluku, Papua New Guinea, Solomon Island at Santa Cruz, at kilala sa ilang katawagan katulad ng Dani-Dani, Godong Mangkukan, Simangkok, Omruki at Platito Plant. Ang platito o saucer leaf plant ay popular na ginagawa lamang ng mga karamihan bilang houseplant dahil sa unique at maganda nitong malukong na mga dahon. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakababatid na ang mga halamang ito pala ay mayroong mga medicinal value. Mahusay pala ito na pangtapal sa inyong mga sugat, pampalago ng tubo ng buhok, pangtanggal sa mga body odors, para rin sa mga pananakit ng ngipin, para sa mayroong disenterya, at isang antibacterial at antifungal plant. Pampagana rin ito para naman sa mga mag-asawa at nakadaragdag ng gatas para naman sa nagpapagatas na ina.
Maaari mo rin pala itong ipakain sa mga baka at higit nga sa lahat ay ginugulay din pala ang mga dahon nito bilang sangkap sa mga sabaw o bilang pampabango sa mga nilulutong ulam o isda. Partikular na nga ang variety nitong Shredded Shield Aralia. Kaya naman huwag mong iismulin ang halamang platito dahil hindi mo lamang ito magagamit bilang dahong platito kundi bilang halamang gamot. Ngayon mo rin lamang ba narinig na pwede palang pakinabangan ang halamang ito? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Marami bang mga puno sa inyong paligid at nagkalat ang mga dahon nito sa lupa? Tinatapakan lamang, winawalis, o di kaya naman ay sinisigaan. Subalit batid mo bang maaaring ito pala ang bagay na maghatid sa iyo ng kasaganaan, karangyaan, at maghatid ng pagbabagong inaasam sa inyong buhay? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang isa na namang bagay na madalas na nating nakikita, ngunit may mga pakinabang pa palang dala-dala. Ang leaf skeleton o ang natunaw na dahon. Kaya kung mahilig ka sa mga bago at kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral, ang videong ito ay para sa iyo. Ang simpleng dahon ng halaman o kahoy ay malaki ang ginagampanang papel sa buhay ng mga tao. Bilang halamang gamot, pantapal, pambalot, at bilang kanlungan o mga bubong sa bahay. At bahagi na rin ng ilang mga ritual. Ang dahon din ay matagal nang ginagamit bilang simbolo o bahagi ng mga logo ng ilang mga matatagumpay na mga kumpanya at sumisimbolo ng pagkamayabong, paglago, pag-unlad, at pagbabago at gayon din bilang pag-asa. Ikaw, mayroon ka bang alam na brand na may dahon din sa kanilang mga logo? Subalit batid mo ba na ang leaf skeleton o ang natutunaw na dahon ay napakahusay din pala? Ang leaf skeleton ay isang dahon na natunaw ang mga malalambot nitong bahagi at pawang ang mga matitigas na veins o ugat o hibla ng mga fiber nito ang natira na lamang.
Madalas mo nga itong makikita sa mga tabing ilog, sa mga mamasamasang gubat, at sa mga lilim ng mga malalaking puno na mayroong matigas na dahon, kung ito ay sariwa pa. Madalas na ginagawang art display, inilalagay sa mga imbitasyon, sa mga Christmas tree design, at sa paggawa ng scrapbook ang leaf skeleton. Subalit ilan pa lamang ang nakaalam o nakababatid na ito rin pala ay mayroong mas malalim pang ibig ipahiwatig o ipakahulugan. Ang pagtatabi pala ng leaf skeleton ay maaaring maghatid sa iyo ng kasaganaan, good luck at kayamanan. Kung sakali nga na maligaw kayo sa gubat o sa gilid ng mga ilog at makakuha ka ng leaf skeleton, maaari mo nga itong patuyuin, isingit sa libro o sa wallet o sa gamit na parati mong daladala. Ang enerhiya ng kalikasan, partikular na ang mga halaman, ang maaaring umakit ng swerte, good fortune at kasaganaang pangkaperahan na iyong inaasam. Maaari mo rin naman itong i-customize at gawing aksesorya katulad ng kwintas. Isang pangkaraniwang bagay lamang na madalas na nga nating nakikita, ngunit hindi natin batid na may pakinabang papalang dala. Subalit palaging tatandaan na ang mga pampaswerteng ito ay gawin lamang nating gabay. Manalig lagi sa Diyos at magtiwala sa inyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES T V, dito yan sa BHES T V, dito yan sa BHES T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa BHES T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang kalikasan.